Kaya Ta tawag mo ako? Oo. Uh, Bakit? Masahin na rin ako. Eh, hey, Napapagod na din ako. Kakatapos ko lang maglikpit sa ano, baba. Ngayon lang naman. Ito naman. dot nang galing ako sa baba, kakatapos ko lang maglikpit. kasi mong mapasa sa yung pagod ko, no? Pagod well, na naman asawa? mag -ano na lang tayo. Magpamasahin na lang tayo bukas sa ano. Ayoko. Magastos dun. Ay? Ma! Pag ikaw nag-massage, masasarapan ako. Kung ba yun, ayaw ko. So, Ito, ikaw ang nag-massage sa akin. Ito naman, ano naman to? Sige na. Napapagod nga kasi ako, Dad. Kaya nga ayoko mag-ano-ano -ano muna. Mag-massage-massage muna. Ayun lang Sige na. Ayun lang naman eh. Hindi naman nasawa niya eh ay sabi ko naman kasi sa'yo dad pag mga ganyang mga masasakit ang, may masakit sa'yo, may masakit sa katawan mo huwag kang magkaatubiling magsabi agad sa ba masakit? Oh, tumalikod ka na, tumalikod ka na Sabi ko naman sa iyo, eh. madali naman akong kausap pag may masakit sa katawan. Ito naman kasi sa iyo, pag may masakit naman sa iyo, pwede mo naman akong kausapin. Parang may galit ah. Ha? Para may garot yung massage ba? Wala pa. naman! Siyempre... Ano... Kailangan... Ano... Ayusin matin. mo naman! Kailangan madiin... Kasi sige... Ayan, okay na ba yan? Hindi pa... Ayusin mo yung massage... Ayusin mo... Ayan... Sige pa... Pagod na ako... Pagod ka na? No? Mmm... -mm. Ba't naman ganyan? Nagpapagod ba, agad? Sabi ko, pagod na akong maglaba. Gusto ko namang magmasahe. Pwede naman natin arayuin yung mga ganitong, ano eh, bagay eh. Pag may masakit sa katawan mo, magsabi ka agad. Hindi yung tinatakot. Sinasabi ngayon. ko naman agad eh. Mag, ano ka, mag open up ka sa akin, ganyan. Tapos samahan mo na rin ng konting, ano, para, mas may energy ako mag, ano, magmasahe, diba? Tama. Yan na, okay na yan tata. Babe, Masahin mo lang ako. Saan Babe! Bitin ka ba? Parang gusto ko pa eh. Hmm. Parang marami-rami dada. Pwede yung ano, bukas taman yung kalahati. Sige ha na Uy! Masahin mo naman ako marami <tod <tod> Marami na yung binigay ko sa'yo eh. Bukas na yung kanakas. Ha? Babe, no?